Magandang umaga po.
So mga ka-idol, magandang hapon po.
Layo, mga tol. Halos isang oras at kalahati.
Sa ngayon, kauban ako sila si Kuya Idol 44 po at saka si
Pamilya niya.
Kuya Dante Explorer at saka si Brando Adventure at saka si
Sa aking ano,
Mr. Swabe.
Kikwentuhan, no?
Minamahal dyan. Mag-iingat ako para sa'yo. So kasama ko ngayon si ano, si Sabi.
So karon
Yun, sa lahat ng
naami sa
sumusuporta.
Buntod ni sa nadre na mutangan ang kapamilya ni Kuya Dax.
Lima kami Doon sa malayo sa 44.
Pati na rin sa mga kasamahan natin na
Ang layo ng binyahe namin, mga ka-idol. Isang oras ng kalahati po ang nilalakbay namin.
tulong na din
Ang nilalakbay na.
Tulungan.
Oo.
Nagbagong buhay na.
Yung bahay ni Dax ang unahan.
Wala pa tayo.
Yan, ang bahay ni Kuya Dax. Dax Mandirigma, yung YouTube channel niya po.
Nagtawag na si Dax.
Nandito ng pamilya ni Kuya Dax.
Kaya nang umaga. Kasi kahapon pa siya.
Nandito kami sa lugar sa pamilya niya.
Dito, nauna na. Yun na nga, tinatry ko siyang papuntahin dito sa area nila.
Salamat po sa Hindi At ito
Kung gusto ko yung asawa niya. Pero, ayun guys, papasalamat Pati ako papasalamat ako nga yung asawa niya, pamilya niya.
si Brando. At saka si Brando Adventure, pakisupport po.
ay bumalik na pala dito.
Paki-visit kanyang YouTube channel.
So, 2 months ago pa guys, nung bumalik sila dito.
Paki-subscribe po. At saka ito naman si Jackie.
Kausap natin siya personally.
Si Jackie po. Ano para ma-monetize din po. Paki
Magandang hapon po sa inyo mga ka-idol, no?
Grabe yung
Subscribe po sa kanyang YouTube
Teka pa guys, tingnan niyo yung paligid oh, guys, oh.
Jackie Adventure.
Ayun, grabe yung pag. Sobrang layo guys, grabe.
Maraming salamat po mga ka-viewers po.
Sobrang layo tong area na to. Ano?
So, ito na mga ka-idol.
Grabe yung pugs. Ayan, si dahil sama ko si Jackie. Yan.
Oh.
Tingnan niyo mga ka-idol.
Ayan. Guys, subscribe natin guys si Jackie Adventure.
Jackie Adventure po.
Oh, si Jackie Chan yan guys ha.
Uy, wag. Hindi naman Jackie Chan.
Jackie Chan. <laughs> Yan kasi Jackie Chan kasi yung lumalabas. Tara.
Jackie Adventure.
Kumakausap na natin si Jackie ngayon guys.
Oh. So, papuntahan na namin yung bahay ni Kuya Dax po. Mga ka-idol.
You know?
Oh, slide ng daanan.
Grabe, layo dito.
Oo.
Napakabuntod tong ano, tinitirahan ni Kuya Dax.
So, tingnan sa ilalim na pala.
Oo, to.
Ang oras na po ngayon mga ka-idol.
Sama ko si Kuya Dante at saka si Brando. Huh.
Alas 5 na.
So ngayon, alas 5 na.
Isang oras ng kalahati kami na kaabot dito sa ano, sa lugar sa pamilya ni Kuya Dax.
Bart! Dito kami sa bahay ngayon. Nakarating lang talaga namin na mga
Uy, ito.
isang oras na, isang oras kalahati na paglalakbay.
Ito na pala sila. Oo.
So, yeah.
Magandang hapon po. No. Tara, tara, tara. Diretso.
Kuya Dax! Mayong hapon kaninyo!
Oo. Ano mag-abot ng
Okay mo?
Nandito kami.
Kuya Dax, oh.
Oh.
Bart!
Kuya Dax!
Magandang hapon po.
Magandang hapon po sa inyo.
Oh.
Dito.
Ito ano.
Bart! Opo. Ito, Bart, ito.
Itong bahay niya. Mga ka-idol, no?
Magandang hapon po.
Madam,
Ito ang bahay niya.
Salamat sa inyo.
Oo, may hapon sad.
Kuya Dax. Magandang hapon.
YouTube channel na po mga kaidol.
Ay, anak yata yun ni Kuya Dax.
Maraming mga
Sana po
Ah.
Brad.
ma-supportahan niyo po.
Suwabe. Grabe, layo ng
Si Dante.
Magandang hapon po.
Kuya Dax.
Oh,
Magandang hapon po.
Si Jackie.
grabe
Magandang hapon.
Kuya Dax.
yung mga kasamahan ko guys. Di na basta-basta yung mga blanket nila. Parang ng taga ABS-CBN.
<laughs> Oh.
Oh, di na basta-basta. Ang laki na oh. Nag-improve na talaga. Bilib ako sa mga kasama ko.
Oh, si Kuya Dante.
Para na mga ano ba?
Salamat po mga idol sa
Grabe.
Ha?
lahat ng tulong sa
Laki na ng mga ano.
Okay lang po.
Sa...
Tag-100 lang po ito.
Yan, asawa ni Kuya Dax po.
<laughs>
Ay, ito nga pala. Bert, may ano, tanong ko sa'yo. Kahit konting ano lang.
Dito tayo, dito tayo to.
May anak pala siya na maliit. Maliit pa, mga 2 taon yata yan.
May konting katanungan lang about sa yung pamilya ba. So, papasalamat ako, Dax. Kasi, yun na nga.
Halika kayo rito.
<clears throat> Tumawag ka sa akin.
Ito pong pagkain namin, mga idol.
Ang bahay niya.
Binigyan ako ng pera ni Idol 44 sa buong team 44 pagkain at saka pamasahe.
Ayan. Kaya nga pala guys, no, binigyan ko sila ng pamasahe kahapon.
Bait talaga nila.
Na tinatry ko talaga si Dax na pumunta dito sa bahay nila para baka sakali ba?
Hindi ko inakala na ganito sila kabait sa akin.
Baka sakali na dito yung pamilya niya.
Tol, dito ka tol.
So, yun na nga, tumawag siya sa akin.
Tol.
Dito na yung pamilya na. 2 months na daw na bumalik yung pamilya niya. No? Bert, kumusta? Okay lang, okay ka lang.
Okay lang.
So, nakita na rin kayo?
Kita na kami.
Ha? Dam, asa lagi gikan, Dam?
Sobrang saya ko ngayon.
Sa bayan.
Ah, nangitag
Kabayan.
Nasa bayan, no?
trabaho?
Sa bayan daw.
Nagtrabaho para may pakain ako sa aking mga anak.
Ilan bang anak mo?
Anim.
Anim?
Ah, ang dami pala. Anim yung anak ni Kuya Dax mga ka-idol, no?
Yung anak natin na ano, panganay, nasaan na yun?
Anim.
Ewan ko. Wala. Alam.
So yun yung, ito yung ano guys, ito <clears throat> yung problema natin ngayon.
Si Mr. Swabe talaga nagugutom talaga sa biyahe. Ka-idol.
Pagkawala mo, siya din nawala pag alis mo. Pag alis mo.
Nawala din.
Tama na lang.
Yan.
Wala mo idea dam kung asa nagpunta, saan?
Pwede ka ba asa siya?
Mo ba? So, ito yung problema natin, part. Wala kang idea, part, kung saan, part, asa nga to?
Yan yung igilapin natin.
Dax? Okay, idea kung saan nga to?
Iwan ko ngayon kung
Hmm?
Laki ng
ano, hindi ba siya nagpaalam sa'yo?
ilan ka?
Hindi.
Pangatlo? Ikaw?
Ano ba day? Ito yung ano niya, mga anak niya.
Pangapat? Ito?
Ako ng lima.
Panglima?
Yung mana sa ano mo, malalaki.
Ito yung bahay mo, Dax, no?
Ito yung ito siguro yung bunso.
Tatlo lang diyan dito ang anak ni Kuya Dax po.
Ito bahay.
Si Dax.
Sobrang saya ko ngayon mga idol, no?
Ah, mas dalagita ka na, Dax?
Sa lahat ng
Ayun, naman pala, babae daw sa loob, oh.
nagsuporta sa akin, lalo na sa Team 44, Team 44,
Pangalawa, babae.
Pero may mga palayan dito, oh.
Dante, Wabi, Lando, at saka ito si Jackie.
Ala.
Mahirap.
<clears throat>
Napakalaki talaga.
Oo. Oh, ngayon pala dito, tagabantay.
Ano Gang, wala bang naghanap sa akin dito, Gang?
Oo, meron dito.
Ha?
Oh, ano kita sino?
Hindi.
Panglima daw siya.
Pang lima.
Wala naman.
Ano tong niluto ninyo?
Baka mayroong ano naghanap sa akin dito.
Hello, baby.
Dak, yung luto na yung tubig, Dak, oh.
Hello. Ay, naka-smile si baby, oh.
Oh, kain kayo, mga idol.
Lata na.
Latang-lata daw.
Dak, yung tubig lata na.
Ang saya talaga ni baby nakita niyo ang ama niya.
Grabe ano.
Yan lang yung ulam niyo.
Hello.
Okay.
Yung pera na binigay mo sa akin kahapon, binili ko ng ano,
Itong buto to. Buto talaga to ng karne.
pagkain at saka yung ano,
Ito. Oh. Ang malambot na yung buto.
Ito yung bahay ni Kuya Dax po.
Ang malambot na yung buto.
pamasahe ko.
Ha? Grabe itong ira mo. Layo, layo man.
Sabi layo eh.
Layo, sobrang layo.
Ha?
Oo.
Layo talaga yung binayahe namin mga ka-idol.
Wala pa kang upload. Dax?
Wala pa.
Ha?
Wala pa.
Ay, mag-upload ka na kahit para masuportahan natin sa support.
Baka bukas mag-upload na ako.
<clears throat> Ha?
Baka bukas.
Malapit lang ang bayan dito? Malapit lang?
Malayo, mga 2 oras o kaya isang isa at kalahati.
Ano ba?
Kalahating oras ang ano, bayan ng ano, motor.
Lagi na, no? Ito yung bahay niya, no? Ito. Tapos ang laki ni Dax. Dito siya nakatira. Oh, di ba masikip sa inyo to, Dax?
Hindi.
Ha? Di ba masikip sa inyo?
Skip naman pero wala naman kaming ibang tirahan eh.
Hmm? Bilang Dax, pag makapera ako, Dax, bibili ako ng ano, Dax? Ng mas i-expand natin ng konti ba? No? Kahit konti lang, expand natin.
Ay,
Ito yung haligi, ilagay natin dito yung haligi. No? Dito para mas kahit ano lang, yung ganito lang ba oh?
Oh, mga ka-idol, ang bait talaga ni Kuya
Kawayan lang, no?
oh, pwede.
Idol 44 po.
Lakihan natin ng konti. Sige, Dax, pag makasahod ako, Dax, bilang kita ng kahoy.
Tutulungan niya si Kuya Dax po,
No?
Sige, Idol, maraming salamat sa iyo,
mga ka-idol, no?
Oo.
Idol.
Ang bait talaga ni Kuya Idol.
Lagyan natin. Kasi ang laki mo, di ka, anim pa kayo. No?
Sikip sa amin to eh, kasi maraming anak.
Oo. Bilhin tayo ng mga amakan lang ba, o kawayan, no?
Hmm.
Yun nga oh.
Kasi naman siguro 500 dito. No?
Kulang.
Ako lang. Ako lang ba?
Ikaw lang no?
Kulang.
Ikaw lang.
Kulang na kulang eh.
<laughs> Sabi 500. Isang ano lang yan, no? Isang poste. Oh, poste nga lang, mahal na yan, oh. Isang guys, kasi para hindi naman makalimot si Dax sa akin, lagyan natin ng konti pag makapera ako. Pag makapera na ako, eh, update-update natin pag ano tayo, makaluwag-luwag, no?
Oo. Tutulungan ni Kuya Idol si Kuya Dax po, no?
Sige lang.
Mga ka-idol. Tulungan niya, bibilihan daw niya ng kahoy.
Oo, mga kaibigan.
Ang bait talaga ni Kuya Idol po, mga ka-idol.
Sige. Pero problema rin ngayon, Dax, yung anak mo. No? Anong pangalan ng Dax?
Ano yung panganay niya?
Kukoy.
Kukoy.
Kukoy?
Kukoy?
Ah, nawala pala yung anak ni Kuya Dax.
Ah, kaya yung punta yung batang yun, no? Malaki na ba yun?
Yung panganay niya.
Malaki na?
Malaki na, para ano, malaki na yung
18 years. 18 years na.
Ano, ilang taon?
18 years?
Hmm.
Ah, 18 years na nawala yung anak ni Kuya Dax.
Laki na pala.
So ngayon, nagkita kayo ni Kwan ilang buwan? Ilang taon?
Si Kukoy.
Tatlo.
Mga tatlo o apat.
Si misis mo?
Yung mga kaano ko na
Tatlo.
Tatlo.
3 taon.
yung bukal sa loob niya na tutulong sa kanya.
So kahapon pa kayo nagkita.
Oh.
No? So ibig sabihin, Dax, yung palayan, natubigan na.
Kahapon pa.
Napakarami nila.
Ah.
Kagabi pa lang.
Oo.
<laughs> Ang laki. Ang laki ng <laughs> tawa ni Dax.
Joker talaga to si Kuya Idol.
Yung ngiti niya talagang umabot sa tinga.
<laughs> Ha? Grabe yung ngiti aabot sa ating nga ba?
<laughs>
Oo.
Oh, natubigan na yung
Mapagbiro talaga si Kuya Idol, no?
Natubigan na oh.
palayan.
Natubigan niya na yung ano, palayan.
Pala yan oh.
Tagal din eh, 3 taon.
Oh. Oh, matagal yan.
Di. Oo.
Matagal yan.
Isang buwan nga lang hindi parang
Oh. <laughs> Ako tumawa ka, Brad. <laughs>
Wala, wala. Natatawa lang.
Oh, totoo yan.
Kasi 4 na taon eh. Matagal na yun na, oh.
Oo.
O yung di naka, sabi ni Commander Luz, di na daw nakaana-ana.
Oo, oo nga. Sabi niya, hindi na naka-ana-ana.
Yun lang, baka mag-lock lang, no? Delikado.
<laughs> Ito talaga suwabe, oh.
Pero ngayon, Bart, masaya ka na, Bart, na
Masaya na ako ngayon.
Yung scam lang yun, no?
yung pamilya mo.
Di pag
Scam lang yung paglalak.
Grabe guys, sobrang
Content lang.
<clears throat> ano ba itong, ang liit naman ng vlogging kit, no?
Kaya ko.
Ang laki-laki mong tao, tapos vlogging kit mo, yan lang.
Kita sa mukha ni Kuya Dax, oh, na masayahin talaga siya.
pitak ng lupa.
No?
Na
Kailangan madiligan para
Ito, grabe guys, tignan mo yung mga vlogging kit na makasama ko, ang lalaki, mahaba.
nakita niyang mga pamilya na, oh.
Sige lang, bibili tayo ng vlogging kit, Bart.
Asawa niya pala.
Gaya na sa akin, mahaba ba, hindi ka mahirapan.
Ayan mga pakabait ni
Ay, guys, ang liit-liit ng vlogging kit niya, tapos ang laki-laki ng tao nito.
kasi ito lang na-afford ko eh.
<laughs>
Ito lang na ano.
Ano kasi ito sa DIY, mura lang ito, nasa 100. Pero okay na rin, naka, ano na yan. Sige lang, luwag-luwag ko, part. Bilang kita ng vlogging kit. May ito sa akin ba?
Salamat sa'yo.
So, kasi makabili ka ng vlogging kit, makabuo ka ng ganitong vlogging kit sa akin, nasa mga 2,000.
Siguro niyang kumain mga idol. Saan mo Saan mo?
Makabuo na kami to. No? Hindi lang, ako bahala, Bart. Pag mga sahod ako.
Nagputi ng mga palibot Kuya Idol, oh. Mga pugs.
Siyempre, mag-aambag din to si ano?
Siyempre,
Oo.
Mag-aambag din to si...
nandito kami sa tuktok ng bundok.
So, siyempre, mag-aambag din ako pag...
siyempre, lahat tayo.
Oo.
Lahat tayo,
Ito tayo.
Oo, mag-ambag din
tulungan.
Mga ka-idol, oh.
si Suabe.
Oo, siyempre.
Siyempre naman.
Diba?
Grabing pugs, mga ka-idol.
Naubos na nga yung bigote ko ka bibinta sa merkado.
Mga ano.
Lahat na.
Na ano ba yung bigote? Yung balahibo? Nabibinta ba yan? Kasi naubos na yung Mr. Suabe mo, nawala na.
Oo.
Ha?
Naubos na nga eh, sa merkado ko bininta.
So, hindi ka na Suabe.
Oo.
Oh, si Mister na lang.
No?
Pero, buti na lang marami pang nagmamahal sa akin.
Hello, Mister. Wala siyang bigote, kaya hindi siya matawag ng Mr.
Ah, siyempre.
Hindi mawala yan.
Suabe. Wala siyang suabe.
So, sige lang guys, no? Ito yung pagpukusan ko ng
Oo. Ito pong bahay ko, idol.
Ito.
pansin.
Yung dati namin tinitrahan ng asawa ko, pamilya.
Kung may ano tayo
Ito, wala tong bubong.
Ito, idol.
budget.
Oh.
Clean sheet yung to.
Tumutulong kami,
May budget ako.
Walang bubong to.
ganito kami yung team 44.
Butas-butas.
Akala ko wala na sila dito.
Kasi,
Tulungan namin. Malaki mang maliit na problema.
Bumalik lang pala sila dito.
oo.
Tulungan namin.
Bago pa sila po dito mga idol, mga ano, 2 buwan pa.
Nakatulog naman sila na maayos. Kaso nga lang, kulang ba?
Yun.
Sa totoo lang guys, naawa ko sa sitwasyon nila.
Masyado masikip.
Bakit? Bakit, no? Kasi, dami-dami nila, anim sila. Anim yung anak niya.
Parang masikip sa kanila po mga ka-idol.
Talagang nagtitinapas yung dito, tol.
Walo. Walo.
Walo, oh, walo nga sila.
Siyempre, ang laki ng katawan ni Kuya Dax niya.
Ayan.
Anim ang yung anak niya.
Kung may, guys, ito lang masabi ko sa inyo. Baka meron kayong mga sobra-sobra dyan.
Parang ang sikip. Pero gusto ni Kuya Idol, bibilhan siya ng kahoy para malaki-laki ng jutay.
No? Yung mga sobra-sobra. Kayo nang bahala guys, no?
Laki-laki jutay yung bahay niya.
Kung may contact kayo ni Dax,
Mabait talaga to si Kuya Idol.
direct nyo kay Dax.
Taas yung ano babae.
Part.
Papadirect sa'yo, Parts, kung mayroon mang magbigay sa atin.
Itong bahay niya. Talagang parang nagsinardinas po sila dito dahil sa laki pa naman tao nila.
Direct natin sa'yo. May Gcash ka ba?
Wala.
Tapos, oh,
Ha?
Wala akong Gcash.
hirap siya makatawid dito.
Oo nga, yun nga pala, no?
Ito ang bahay ni Dax Mandirigma.
Sige lang. Baka may mga sobra-sobra yung mga kaibigan natin.
I-subscribe niyo po siya.
<clears throat> Mga FW.
Kung
Dax Mandirigma po mga
Hindi lang mga FW.
malaking tulong ang kailangan namin,
ka-idol, no?
Saan-saan lugar.
Maraming
una sa
No?
salamat.
Sana tulungan natin yung guys,
mula sa puso nyo, kung
Tol,
no?
meron naman kayo,
Tulungan natin si Dax na kahit ma-expand natin lang naman ng konti, no?
pakita mo nga yung pantol kasi tilasan mo tol ba? Kasi tawag ng tilas sa Tagalog tol?
ano,
Ma-expand lang naman ng konti.
kalimutan ko eh.
Ipatingin mo nga dito sa
Parang naingas.
Kasi ito lang din talaga yung matulong ko sa kanila.
Ha? Ingas.
Pag YouTube, tapos yun na nga, meron mga tumulong ng konti, pwede natin matulungan.
Yung uod na ano, marami balahibo po mga kaidol. Oh, libo-libo, pulang-pula. Ito po sa paglakad namin dito.
Kung meron lang guys ha, kung meron lang, hindi po ako namimilit.
Kuya Dax.
Oh, lumulobo yung oh, mga kaidol.
Nasa iyo din po yan. Kasi walo sila lahat dito, dito maglalako.
Ang daming ano dito mga kaidol, yung ingas yata ang pangalan, yung uod na balahibo. Kaya pagpunta namin dito.
Tapos may alaga pa silang ano, gagamba.
Pero okay lang makita naman ang ating ano, pakay natin dito.
Oh, gagamboy.
So, makatulong tayo ng
Oh.
tutuwa naman si ano.
Basta, oo, diligan na kasi 4 na taon, 3.
Oo. 3 taon po na ano, walang dilig ito. Siyempre malaki na ito ang lupa.
Oo.
So ngayon, umano na.
Basta parang
Natutuwa na si
Tahimik talaga yung
USA, California.
lugar ni Kuya Dax, no?
Jackie.
Ano pa
Kain tayo, Jackie.
Sige.
Ito po mga kaidol.
Talagang nagugutom talaga si Brando.
talaga to si Dante.
Hindi, sinusubukan ko lang.
Ito, ay, ano yan?
Itong palyang hilaw to. Sinusubukan ko lang.
Ay, nagkilaw pala si, ano,
So, ito po mga kaidol, no?
Tuwaan lang kami mga tol.
Ito po, hilaw.
si Brando. Tamang-tama, may pagkain pala ako dito.
Hindi tayo pwedeng
Kuya, sinusubukan ko lang.
Ay. No.
Kumakain na sila ng ano ba?
Sige daw.
yun, alam niyo na.
Sige daw.
Ang pait niyan.
Ayos din.
Good vibes lang, kaya hindi na rin tayo stress.
Parang,
Masarap?
May isda pa.
Sarap?
masarap kuya.
Ano ba?
Parang apple ba?
Nagbagong buhay na yung mga dating mga commander ngayon.
Ala! Grabe makaya na.
Kaya nagpapasalamat tayo.
Kaya wag din eh.
Ken.
Nagpapasalamat
Ken, oh.
Brando, mukha ang gidugan bay?
tayo.
Subukan mo kuya.
Ha?
Ano yan?
Subukan mo.
Ayaw.
Mukha ang gid sila bay? Bilib ko Brando.
Para ka naman si ano?
Grabe ito kaya yan.
Palya?
Si Boy.
Boy Tapang.
Boy
Uy, gapang.
Di.
kakang, boy kakang.
Boy kakang.
Ay, Boy Kakang ba yun?
Ha?
Boy Kalaw.
Uy, gapang. Uy,
Boy Kalaw.
Ito po mga idol.
uy, kakang.
Boy kakang yata yun? Boy kakang. Kaya wag eh.
Iba talaga.
Boy Kilaw.
Palya?
Palya.
Kaya wag.
Parang apple lang mga idol.
Yung mga tol,
So mga kaidol, tingnan mo.
kahit napakalayo, pero worth it naman.
Anak ni
Napakaganda.
Oo.
Wow, work it.
Jack, asawa niya.
Tama na.
Work it daw, sabi ni Mr. Suabe.
Mata mo to.
Ano?
Mag-ano ko ng ano.
May paaliw ko sa mga bata. Alin? Ay daw.
Eh, may paali daw si
May <clears throat> ano ko, may magic ba? Magic. Magic.
Kuya Idol 44 po sa mga anak ni...
Di, lapit ka dito.
May magic si, ano, Kuya 44.
Dong. May magic tayo dong. Kabalo ka ba dong sa pagwala ni dong?
Dito po.
Ha? Kabalo ba sa
Tingnan natin daw.
Magic tricks.
pagwala ni? Ha? Ano na ha?
Magic tricks.
Panawag tarong ha?
Mm.
Wala na to ni. <clears throat> Abra kadabra. Ha? Walang daya to, walang halong daya to ha.
Ito po mga idol.
Nawa?
Mm.
Kabalo ka mo tayo dong. Tayo pa dong, tayo pa.
Mm.
Tayo pa. Oh, <laughs> ano, nawala na dong oh. <laughs> Ayaw, ayaw saba kay mahuhong ang power.
Mm. Mm. Mm.
Nawala, oh, nawala. Atong pagbalik.
Ay.
<coughs> Atong balik.
Oo. <laughs>
Oh.
Naaliw talaga yung mga
Ah, ay.
Ah.
Napakagaling pala ni Idol.
anak ni Kuya Dax.
Sali to. <laughs>
<laughs> May paaliw pa si, ano, naaliw.
Kuya.
Baliw.
So, Dax, yun lang ka, Dax ha.
Oh.
Yun lang.
Oh, Idol, salamat Idol.
No. So, ito lang talaga yung sadya namin na makausap ka, kasi misis mo, pamilya mo.
Bisita.
No. So, yun lang talaga yung sadya namin dito.
Ano, umuwi ba kayo ngayon?
Oh, diretso na kami uwi ngayon.
Oo. Oo.
<clears throat> Kasi malayo pa. Malayo pa yung ano namin, uuwian. No.
Maraming salamat po sa yung lahat ng suporta, no? Team 44, lalo na sa iyo, Idol. Maraming salamat.
Oh, walang problema yan. Basta tayo, tulungan lang ha.
Tulungan lang.
Oh.
Okay, Idol.
Mababait talaga si Kuya Idol 44 po, mga ka-idol.
Malaki din yung ano ko sa'yo. Salamat na <clears throat> bago ka ba?
Magbago na. Ganun din ako.
No?
Dax.
Kaya sabi ko sa inyo noon na magbagong buhay lang ako pag may nangako na ano, hanapin ang pamilya ko.
Sana tuloy-tuloy ng pagbabago ko.
Mm.
Ito ng pamilya ko, nakita ko na magbagong buhay na po talaga ako.
Oo. Magbago na. No? So yun na nga. Yung sinabi ko sa'yo kanina na yung palayan, natubigan na.
Na natubigan na.
<laughs>
<laughs>
Natubigan na. No?
Tubigan na, Idol, kasi matagal na hindi natubigan yun.
Oo. Oo nga.
Palabiro talaga si Kuya Idol.
Natuyo na yung ano, lupa.
Oo nga, <laughs> ito yung lupa.
Tuyo na.
Nung nakita na kayo kahapon,
Marami ng tubig na.
ha? <laughs> Tubig, umapaw na.
O siya nga pala, ako nagdadala sa
Umapaw na ito.
Baka yung anak mong anim, bukas na bukas, pito na yan.
cellphone ni Ligaya. Hindi siya nakasama dito. Nakasabay kasi
Mabuo na yung, oo.
Baka sa makalawa, ano na yan, pito na.
Oo.
siguro sa pag-gym namin kanina, mga ka-idol.
Ito na. Kasi yung tubig na yun, mabubuo yan, di ba? No? Parang mabuo na, pikos, ang tawag doon, pikos? No?
Hindi siya nakasama sa amin.
Pikos?
Si Ligaya, mga ka-idol, no.
<laughs> Pikos na pikos. Pikos.
Dahil sa pag-gym namin kanina,
Ano, next, di kami magtatagal.
Sige,
Ha?
gikapoy siguro siya.
Salamat.
Sige, salamat, salamat.
Hindi niya kaya
Salamat, ingat.
Salamat, salamat.
yung katawan niya na isa makasama dito sa amin sa bundok.
Basta yun lang ang promise ko sa inyo. Na meron man tumulong sa atin para sa
Sa lugar ni Kuya Dax.
Bahay niya.
pagpapa-expand ng bahay.
Yun lang, no? Tulong natin sa'yo.
Oh, salamat sa inyong lahat ha, suporta.
No? <clears throat> Sige.
Idol 44, Dante,
Kasi maraming nanonood sa atin ng mga OFW.
Lando,
Hindi lang sa lahat ng mga OFWs. Yung taga Luzon, Visayas, Mindanao, kung may mga sobra-sobra sila, pwede natin bigay kay Dax, no?
Jack.
Oo, ito yun.
Kaya
Paki-subscribe lang po no, ano kay ano Jackie Adventure.
Oh, Jackie Adventure nga pala.
Salamat po.
Lalo na kay ano Brando.
Salamat, Kuya Dax.
Biro nyo guys, sa lalayo ng area na to. Ang sadya talaga namin si Dax, ang pamilya niya.
Gabi, Dante, Team 44, Idol.
No? Kaya guys, ako po'y lubos ng papasalamat sa yung lahat. Lahat na sumusuporta sa Team 44.
Thank you.
So, ngayon, yan ang mga ka-idol.
Thank you so much, no? Thank you talaga sa suporta.
Suportahan niyo po itong tao na ito, si Commander Dax, para matuloy-tuloy na po yung kanyang pagbabago.
So, yun lang guys, nag-update po kami guys kalaban.
Oo.
So, hindi naman kailangan na malaki.
Suportahan niyo po yung YouTube channel ni Dax Mandirigma po.
Tulungan niyo po o direkta sa ano sa kanya po. So mga ka-idol, hiling ko lang sa inyo,
No?
Hello po.
kung meron naman kayong sobra-sobra dyan, yung pakitulong po sa tao na ito.
Sana suportahan niyo po ang aking YouTube channel po, Jackie Adventure. Maraming salamat po.
Dahil tingnan nga oh, ang sitwasyon nila at saka sa bahay niya.
Bundok.
Maraming salamat sa inyong lahat, no?
Ko, mama ko.
So, dito na kami. Maraming salamat.
Okay, maraming salamat.
No? Mag-hiking tayo bukas na bukas.
Jackie.
Tayo sa
Kuya Dax.
Salamat sa iyo, Jackie.
ng
Sa inyong lahat.
Oo. Marang hapon, Kuya Dax.
Caraga Region. Bundok ng Caraga Region, puntahan natin yun para mag-adventure.
Ate. Oo.
Wag niyong kalimutan, no?
Tara guys, puntahan po ninyo kami sa ating bagong
Paki-support po sa kanyang channel, Jackie.
Adventure po.
mission.
At saka si Dax Mandirigma po.
Adventure, no?
Suportaan niyo po siya sa YouTube channel niya po.
So, Dax!
Maraming salamat.
Thank you!
Ay, sige. Idol.
Thank you, thank you!
Ingat kayo, ah.
Oh.
Salamat, salamat.
Yeah.
So,
Okay dyan.
Oh.
Ingat kayo.
<clears throat> babalik na kami, no.
Oh, sige.
Salamat, salamat.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Ah.
Okay, walang anuman.
Sige, sige, sige.
Aray na may mga auntie, uncle.
Bye-bye.
So, uwi na kami.
Maraming salamat po sa inyo.